Paano napunta sa Taguig ang ibang barangay ng Makati? Hello and welcome to Kalugar T V, kung saan laging abot kamay ang kaalaman. Kalugar, sa ating video ngayon ay ating aalamin kung paano napunta sa Taguig ang ilang barangay ng Makati City. Paumanhin nga pala kung medyo natagalan bago tayo nakapag-upload sapagkat naging busy ako sa aking mga hanap buhay. Anyway, balik tayo sa ating tampok na video. Bago natin talakayin kung paano nailipat ang mga barangay ng Makati papunta sa Taguig, ay ating munang alamin ang kasaysayan sa likod ng mga lugar na ito upang ating mas maunawaan ang mga pangyayari. Kung bago ka pa lang na napadaan sa munting channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Maraming salamat! Ang ilang parte ng Enlisted Mens Barrio o Embo ay dating tinatawag na Mamancat, Masilang, San Nicolas at Malapad na Bato. Ang mga lugar na ito ay dating sakop ng bayan ng Pateros. Ang Mamancat at ang kalapit nitong lugar na Agoho ay kilalang sentro ng kalakalan noong panahon ng mga Kastila. Ang San Nicolas na sa kasalukuyan ay nasasakupan ng kanlurang bahagi ng West Rembo ay dating lokasyon ng Ermita de San Nicolas de Tolentino na sinasabing tirahan ng mga negosyanteng Tsino noong unang panahon. Ang malapad na bato naman ay dating nakadugtong sa Pasig sa pamamagitan ng lumang tulay. Samantalang ang Masilang naman ay kasalukuyang nasasakupan ng South Cembo. At kalaunan, ang dalawang lugar na ito ay inilipat sa pamamahala ng Hacienda San Pedro de Makati na ngayon ay naging Makati City. Noong matapos ang digmaang Pilipino at Amerikano, ay itinatag ng mga Amerikano ang Fort William McKinley na sa ngayon ay nasasakupan na ng Taguig. Noong panahon ng pananakop ng mga Hapon sa ikalawang digmaang pangdaigdig, ang military reservation na ito ay ang naging headquarter ng United States Army Forces in the Far East o U S A F F E at kasama itong nasakop ng mga Hapon. Noong matapos ang digmaan ay ibinigay ng mga Amerikano ang kalayaan ng Pilipinas noong nineteen forty-six. Subalit nanatili ang kanilang kontrol sa kanilang mga military bases dito sa ating bansa. Noong taong nineteen forty-nine lamang naibalik sa gobyerno ng Pilipinas ang Fort McKinley at pinalitan ang pangalan nito bilang Fort Bonifacio. Nagplano naman ang gobyerno na maglagay ng tirahan ng mga sundalo sa paligid ng military reservation na Fort Bonifacio. Ang Cembo ang kauna-unahang settlement o tirahan sa lahat ng Embo Barangay.
Nang dumating dito ang mga sundalo ng Infantry Group ng Philippine Ground Force mula sa Floridablanca, Pampanga noong nineteen forty-nine. Noong nineteen fifty-four ay sa East Rembo naman tumira ang mga sundalo na nakabase sa Fort Bonifacio dahil sa pahintulot ng nooy commander ng Fort Bonifacio na si General Alfonso Arellano. Noong nineteen fifty-six ay nadagdagan pa ng dalawa ang mga settlement, ang West Rembo at Pitogo. At noong nineteen fifty-seven naman ay ang Comembo na dating kilala sa tawag na Mamancat. Dito tumira ang sundalo ng Combat Engineering Group ng Philippine Army. Sa taon ding iyon ay inreserba ang mga lugar na ito bilang gamit militar lamang. Noong October twenty-seven, nineteen sixty-five, ang mga lugar na ito ay idineklarang open to disposition under certain provisions sa pamamagitan ng Proclamation Number four eight one ng nooy Pangulong Diosdado Macapagal. Ang Pembo ay itinatag bilang tirahan ng mga sundalo mula sa first Ranger Regiment na kilala rin sa tawag na Panther o Musang. Noong nineteen sixty-six, ang Cembo Annex ay inihiwalay sa Cembo proper at pinangalan ng South Cembo. Noong December eleven, nineteen seventy-two, dalawang barangay ang itinatag mula sa loob ng Fort Bonifacio Military Reservation at pinangalan ng Post Proper Southside at Post Proper Northside. Noong January seven, nineteen eighty-six ay nag-issue ng Proclamation Number two four seven five si dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior na naglilipat sa bahagi ng Fort Bonifacio area papunta sa Municipal Government ng Makati at itinalaga ang lugar para sa mga sundalo at ng kanilang mga pamilya. Noong nineteen ninety, nag-issue naman ng Proclamation Number five one eight ang nooy Pangulong Corazon Aquino upang maibigay ang mga titulo ng lupa sa mga lehitimong naninirahan doon. Noong February nineteen ninety-six, isang bagong barangay ang itinatag mula sa Pembo sa pamamagitan ng Makati Ordinance Number ninety-six dash zero one zero. Ito ang barangay ng Rizal at naratipikahan ito sa pamamagitan ng plebisito noong June nineteen ninety-six. Bago itinatag ang Barangay Rizal, ang teritoryo ng Pembo ay mas malaki pa kaysa sa buong teritoryo ng bayan ng Pateros. Kalaunan, ang mga proklamasyon sa lugar na ito ay magiging sanhi ng hidwaan at demandahan ng dalawang lokal na gobyerno ng Makati at Taguig. Noong November nineteen ninety-three, nagsampa ng kaso ang nooy munisipyo ng Taguig sa Pasig Regional Trial Court dahil binago umano ng dalawang presidential proclamation ni Pangulong Marcos Senior at Cory Aquino ang teritoryo ng Taguig na hindi dumadaan sa plebisito.
o sa botohan ng mga tao. Ang ebidensya ng Taguig ay ang survey plan na ipinagawa ng Amerika noong nineteen oh nine, ang P S U twenty thirty-one, na nagsasaad umano na ang parcels three at four kung saan matatagpuan ang mga barangay ng Embo at Fort Bonifacio ay nasa teritoryo ng Taguig dahil walang nakalagay doon na Makati. Ayon naman sa Makati ay hindi umano totoo ang P S U twenty thirty-one at naglabas din sila ng sariling sketch map na gawa ng kanilang expert witness na hango sa tatlong antigong dokumento. Una ay ang kontrata sa pagbebenta ng Hacienda Maricaban. Ang Hacienda Maricaban ay pag-aari ni Doña Dolores Casal Ochoa na ibinenta sa U S government at ang mga nasasakupan nito ay ang kasalukuyang Fort Bonifacio at ilan pang barangay sa Taguig. Ikalawang ebidensya ay mula sa Spanish Book of Registry of Real Property na mula sa National Archives at ang mapa ng Fort William McKinley na sa ngayon ay Fort Bonifacio na. Sinasabing nagmula pa sa National Archives ng Amerika ang nasabing mapa. Subalit, hindi ito pinanigan ng korte dahil sa naging desisyon ng Pasig R T C Branch one five three noong July two thousand eleven ay sinasabing ang lahat ng nasasakupan ng Fort Bonifacio Military Reservation ay nasa teritoryo ng Taguig. Subalit, binaliktad naman ito ng Court of Appeals noong July two thousand thirteen pabor sa Makati at sinasabing ang mga Embo Barangay at ang dalawang barangay sa Fort Bonifacio na Post Proper North Side at South Side ay pag-aari umano ng Makati. At matapos ang mahabang panahon ay umabot na nga ito sa Supreme Court at hinimay ng kataas-taasang hukuman ang mga ebidensya at mas naniwala ang mga hukom sa ebidensya ng Taguig na P S U twenty thirty-one dahil ipinagawa pa mismo ito ng U S government. Samantalang ang sketch map na ebidensya ng Makati ay ipinagawa mismo ng Makati City Government. Ilang beses pang sinubukang umapela ng Makati, subalit ibinasura din ito ng Korte Suprema. At noong taong twenty twenty-two ay naging final and executory na ang desisyon ng Korte Suprema. Kailangan kumuha ng writ of execution ng Taguig mula sa korte upang tuluyan ng mailipat ang mga nasabing teritoryo at ipapatupad naman ito ng D I L G. Pinag-uusapan din kung ano ang gagawin sa mga gusali, paaralan at ospital na pag-aari ng lungsod ng Makati na matatagpuan sa mga nabanggit na lugar na ngayon ay pag-aari na ng Taguig City. Kalugar, ano ang opinion mo sa usaping ito? Huwag kalimutang mag-comment sa ibaba ng ating video at maraming salamat sa nag-request ng topic na ito. Shoutout sa iyo, idol! Kalugar, hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat sa inyong panonood at palagi po kayong mag-iingat.